Next party with one seat, Solidarity of Northern Luzon People's Party, Solid North Party.
Taas noong ipinagmamalaki ng Solid North Party List first nominee na si Congresswoman Menchie Bernos ang sertipikong simbolo ng pagkapanalo ng Solid North Party o ang Solidarity of Northern Luzon People. Ngayong araw, May nineteen, opisyal nang iprinoklama ng Commission on Elections ang mga nanalong party list sa katatapos lang na National and Local Elections twenty twenty-five. At mula umpisa hanggang dulo ng bilangan, hindi nagpatinag ang Solid North Party List na nananatiling kasama sa top ten.
Uh, actually, uh, ilinibot mi buong North, no? Tapno, uh, siyempre ka Ilocanuan, ta Solid North nga rod, so nga uh, talaga nga sinursur mi amin ida. Kaya't mi, uh, short time nga minan, uh, basito na di oras min nga amin na danon kaya daduma, nga actually kaya't ko nga madanon amin dayta. Nang nangruna, uh, di imuna nga napanami is di Norte. Talaga mat nga dinanon mi amin nga ili di Norte. So na agyaman ako unay kadagiti taga Norte nga talaga mat nga number one tayo jay. So thank you kada kayo amin.
Dumalo rin sa okasyon ang kabiyak ni Congresswoman Bernos na si League of Municipalities of the Philippines President at incoming Abra Representative Mayor J B Bernos at dalawang anak na sina Mayor-elect Jaja Bernos at Feliz Bernos. Present din sa okasyon ang isa sa mga solid supporters ng Solid North Party List na si Boss Toyo. Labis ang pasasalamat ni Congresswoman Bernos sa lahat ng mga nagtrabaho at tumulong sa pagpapakilala ng Solid North Party List sa buong Pilipinas na nagresulta sa pagkasungkit nito ng isang upuan sa Kongreso.
Finally, na-proclaim tayo. So, umuna-unay, uh, kahit ko nga pagyaman, of course, ni Lord, ta naging uh, peaceful at saka safe mat datoy uh, kampanya iti party list. And of course, dagiti supporters, number one nga, inakpagyamanan, ti talaga nga impakita da nga sobra-sobrang suporta iti daytoy party list tayo. Kasta met dagiti volunteers nga talaga met nga impakita da talaga ti ayat da ken suporta da, of course talek da iti daytoy uh, party list tayo.
Sa datos ng COMELEC, halos seventy million na ang rehistradong botante sa bansa at sa mahigit forty-one million voters na bumoto sa mga party list, solidong nakakuha ng seven hundred sixty-five thousand three hundred twenty-two votes ang Solid North Party List kahit ito pa lang ang unang pagkakataon na lumaban ito. Kaya naman, pangako ni Cong Ching sa kanyang pag-upo bilang kinatawan ng Solid North Party List nitong darating na June thirty, asahan na raw ng mga mamamayan ang malawak na pagpapalaganap ng turismo, progreso at trabaho. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.